Dali pa pala siya naka-open. Ayan. Ito, ayan. Kabayan Supermarket. Na ano ba kami? Aray ko naman! Wen na. Ate naman, ate. Na? Bait na. Mga tissue. Talata sa arte. Talata sa 24 ate.
24?
Oo. ما في واحد صار كمان. Ano kuya? Kitang-kita tuloy mukha ko bihon. Ito yung mga chocolate ni Kabayan. Ayan. Chocolate to lahat. Silipin natin, ha. Total siya tayo sa chocolate. Ayan. Simulan natin dito kay... Ang lapad ng noo ko, ha, Bounty. Tapos papunta tayo dito. Ayan. Ayan po siya, chocolate. Masarap ng Kisses, oh. Iano ko nga to.